Ay dade! Ay kagabi nakarinig ako ng putukan nung maaga-aga pa. Napalabas nga ako, akala ko pesta. Ay napapainom din ang dade. Ay nakita ko ang tropa nagiinom, hindi ako napaupo, napatagay din. Gabi na natapos, nalimutan Valentine's nga pala, di pandalas ako ng uwi. Aringat naglalambing sa asawa eh, binati ko naman ng Valentine's. Ang ganda naman ng sagot eh, tumigil nga. Ga namang ang sama ng lasa, tas tatakbo ka pa. Ay di kay pandalas na ilang-ilang muntik na madapa. Ay paulit-ulit, paliyok-liyok ang tiyan. Pauli-ulit, paliyok-liyok ang tiyan, pauli-ulit, paliyok-liyok ang tiyan. Ay siya. Tapos, ilang beses magdamag, labas-masok sa kubeta. Ang siste, anaw, babarik pa. Bandang alas sais eh, hindi na makahiga at lagi nagsusuka. Eh di ang daddy napaisip kung bakit nangyari. Sayang ang Valentine, makapaglaba na lang kaya. Eh di nung gabi naghalo nga ang balat sa tinalupan are at ang mga damit na ang tinira. May magawa lang hanggang umaga. Di tiyaga, di laba. Ang dati kailangan bumawi. Mag-uumaga na naman. Kailangan magpa-good boy. Aringat kahit hindi, kahit bawal ang kape-kape. Mahimas, mahimas-himasan laang bago maglaba. Ay bakit parang lasing pa? Ay sige, halo, anaw. Aba, ano na pagkahiwala-hiwalay ko yung mga damit eh. Parang gayon din ang bilang ng pasok ko sa C R. Yan, ganyan din katagal. Dati, ganyan ka rin katagal sa C R, forty-four minutes. Aring dalim na R E, pag ikinapaidlip eh. Aba, ay saglit lang rin magliwanag, kita nyo. Oh. Ay daday, paglinis na at pare ko ay mapagod shot nga. Umpisahin na. Ay, ari nga ako nung nagising si misis. Aba, ay good shot na good shot. May ginalat na isip ko rin ganare. Oh, kapagsampay na. Oh, ayos daw. <laughs> Ayos, tagumpay.